Kapin 1 ka milyon na balor sang illegal nga droga kumpiskado sa high-value individual sa Estancia, Iloilo. Samtang masobra 3 milyones pesos nga suspected shabu na recover sa operasyon sang kapulisan sa Bacolod City. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Arestado kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang 30 anyos nga high-value individual nga si Clark de la Liana sa operasyon sang Provincial Drug Enforcement Unit sa Barangay Bulaqueña, Estancia, Iloilo. Na-recover sa operasyon ang malapit 220 ka gramo sa suspected shabu nga nagabalor sa masobra 1.4 million pesos. Base sa impormasyon sang otoridad, ang suspect upod sa live-in partner nga si Desiree De Leon nga tigayon nga nagapalagyo ang Lunsay Tumandok sa Barangay Tanza Baybay, Iloilo City. Sila ang supplier sa mga parokyano sa Northern Iloilo kag probinsya sang Capiz. Sa pinutos sang droga nga na-recover, may mga ngalan pa gani sa mga destinasyon sini nga ginausisa naman sang kapulisan. Ang supply sang arestado ang nagahalin sa Metro Manila kag ginapadala pinaagi sa mga courier company. Ini nga modus ang ginatutukan na sang otoridad.
We are tasked to track down kag arrest sang aton mga drug personality, but we will be submitting sang mga recommendations kung anong dapat naton himuon sa aton provincial director.
Samtang arestado man ang isa ka babae matapos makuhaan sang 3.3 million pesos nga balor sa suspected shabu sa buy-bust operation sa Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City sang Sabado. Ang suspect ang ginkilala kay Danilyn Lopez, 33 anyos, isa ka high-value individual. Na-recover sa pag-inakop sini ang 8 ka transparent plastic sachets nga may kabugaton nga 475 grams. Si Lopez ang kabahin sang 13 tanan ka mga durugista nga nagkaladakpan sa 9 ka operasyon sang kapulisan humalin Oktubre 14 tubtob 20, kung sa diin malapit 14 milyones pesos nga balor sang ilegal nga droga ang na-recover sang kapulisan. Nagapangatubang naman ini sang kaso kaangot sa paghupot sang ilegal nga droga. Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.